Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Pwede, Pwede. Orihinal na kwento ni Subi Bosa, Xolile Sepuru at Georgia Demertzis. Isinalin sa Filipino at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Ano ang gusto ninyong maging paglaki ninyo? Tanong ni Teacher Langa. Gusto kong maging kusinero! Sagot ni Kutso. Gustong-gusto kong tumulong kay Mami sa pagluluto at pagbe-bake sa bahay. Dagdag pa ni Kutso. Hindi pwede! Pambabae ang trabahong iyan. Si Mama ang nagluluto sa amin palagi. Sabi ni Nandi. Opo, pwede siyang maging kusinero. Lahat kayo ay pwedeng gawin ang pangarap ninyong trabaho. Paliwanag ni Teacher Langa. Pwede, pwede. Sabay-sabay na kanta ng mga bata. Gusto ko maging karpintero at magtayo ng mga bahay kagaya ni tatay. Sabi ni Milani. Hindi ka pwede maging karpintero. Delikado. Hiyaw ni Fato. Pwede siyang maging karpintero, Fatu. Basta gusto niya ang kaniyang ginagawa. Paliwanag ni Teacher Langa. Pwede, pwede. Sabay-sabay na kanta ng mga bata. Gusto kong maging nurse, sabi ni Stelo. Nagtawanan ang buong klase. Bakit ninyo pinagtawanan ang gusto ni Stelo? Tanong ni Teacher Langa. Ang mga nurse ay mga babae, sagot ni Nandi. May mga lalaki rin namang nurse, sabi ni Teacher Langa. Kaya si Stelo ay pwede bang maging nurse? Pwede, pwede. Sabay-sabay na kanta ng mga bata. Gusto kong maging pintor at magpinta ng magagandang larawan, sabi ni Liana.
Hindi yan totoong trabaho, sabi ni Kutso. Umikot pa ang mga mata nito. Maganda yan, Liana, sagot ni Teacher Langa. Pwede bang maging pintor si Liana? Pwede, pwede, sabay-sabay na kanta ng mga bata. Gusto kong maging alarm clock, sabi ni Fatu. Huh? Tanong ng mga kaklase ni Fatu. Ano sa tingin ninyo, mga bata? Tanong ni Teacher Langa. Pwede, pwede, sabay-sabay na kanta ng mga bata. Hindi pa nakasasagot si Nandi kung ano ang gusto niyang maging sa kanyang paglaki. Sa iyong palagay, ano kaya ang gusto niyang maging?